After 30 minutes, tapos na siya. So, meron akong bukol sa leeg ko for almost a year na. Tapos meron pa ako dito sa ulo ko na since high school meron na ako. So, ipapatanggal ko siya ngayon.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your
Hi guys! So, I woke up early today kasi meron akong schedule for minor operation or minor surgery. So, meron akong bukol sa leeg ko for almost a year na. Tapos meron pa ako dito sa ulo ko na since high school meron na ako. So, ipapatanggal ko siya ngayon. So, samahan niyo ako. So, ako lang mag-isa, wala akong kasama kasi minor surgery lang naman. Tsaka ayoko nang may kasama ako kasi <laughs> baka kabahan yung kasama ko kaysa sa akin. So, ayan, mag-isa lang ako. So, ayan, andito na ako sa clinic. So, mag-sign up lang ako for follow-up. Pagkatapos nito, eh, pupunta lang tayo dun sa cluster 2 kung saan yung surgeon ko. So, tara! So, ayan, medyo marami yung nakapila. Pero okay lang, maaga pa naman ako pumunta. So, sakto lang yan. So, sabi sa akin ng surgeon, babalik na lang daw ako pag 1 PM na. Kasi magpe-prepare pa sila. So, yung ginawa ko, ayan, nagpalit muna ako ng damit. Tsaka malapit lang naman yung mall, tsaka sale yung damit doon. So, ayan, bumili tayo ng damit. Kasi sobrang init ng damit ko, tsaka ayoko nang umuwi. Ayan. So, ayan, babalik na tayo sa ospital. So, tara. So, ayan, magsa-start na yung surgery. So, konti lang yung vinidyohan ko kasi bawal. So, ayan, after 30 minutes, tapos na siya. So, na-expect talaga ako ng worst. Pero <laughs> wala eh. Sobrang liit lang pala nung scars. Tsaka hindi siya masakit.
Ako yung expect kay na like nga labok ko diri o wala.
So, ayan mga beb, tapos na. So, hindi siya masakit. Siguro mataas lang yung pain tolerance ko. So, ayan, pauwi na ako. So, bye-bye.
So yan, beb, it's 24. Ayan. So, tatanggalin na natin yung eto. Titignan natin kung ano yung <laughs> itsura niya. Mukhang manok. Okay, let's do it. Here, let's do it first. Uy, tanggal na nga oh. Shoot, oh. So, ayan siya. Konting-konti lang.
Hindi na kasi ano, ayan. So, hindi na kasi siya tinahi kasi sobrang liit lang naman ng bumps. So, yung ginawa ni Doc, hindi na siya tinahi para wala siyang scars. So, yan. Konti lang, konting, konti lang talaga. Ayan. So, let's do this here also. Ito talaga yung part na dito. I have that bumps like for a year ago, like high school pa ako. So, tignan natin. Aray! Shoot. So, ditong part, medyo may kalakihan talaga yung bumps. So, kunin na natin. Ouch. Oh, yun na. Fuck, medyo wala na.
So ayun guys, fully healed na siya after 1 week. So medyo hindi na siya makita yung ano, yung bukol. Tsaka ayan, parang pimples lang siya na pinisa. So, thank you.
So ayun nga mga babe, no? So thank you so much for watching. For more videos to come, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa lahat ng hanash at ganap ko sa buhay. Ako lang to, Dave. So ayun nga mga babe, no? So thank you so much for watching. For more videos to come, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa lahat ng hanash at ganap ko sa buhay. Ako lang to, Dave.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your